Yo, what's up mga kaangas? Kamusta kayong lahat? So ito, nakabalik na tayo. Nagbakasyon lang tayo para mawala ang mga stress natin sa buhay, di ba? So sarap, sarap, no? Back to zero tayo. Today's vlog, punta ulit tayo kay Norman sa CHAITAI, sa shop niya. Kasi sobrang saya nung bonding <laughs> namin doon. At na medyo nagmamadali rin ako. Nakalimutan nating magpaano, palit, palagdag ng coolant, saka palinis kadena. Nawala sa isip, sobrang tawanan lang kasi kasama si Insan Ka Kape Moto. Puro kalokohan pinagagawa. So yun, nakalimutan. <laughs> So kaya pupunta lang ako doon. Then trabaho na ulit tayo. Tatlong araw tayo nawala eh. So kailangan makabawi. Back to normal ulit tayo. So naman yan sa may Anaba Uno. Kung gusto niyo magpagawa, basic na yun sa kanya. May mga, may mga parts din siyang na-orderan. So ma pwede rin kayo doon magpaano. So next time, papaano ko rin yung brake pad ko sa harap kasi medyo makati rin yung presyo. Nag-iipon muna tayo. Medyo napagastos tayo sa ano, Palawan, pero sulit yung gastos, di ba? Hindi masakit sa bulsa yon. Kasi yung, yung feeling doon, hindi na babayaran yung mga tanawin. So okay lang. So ngayon, tipid-tipid lang muna uli. <laughs> Paano ano lang tayo. Takits na lang doon kasi medyo oras na rin. Bubukas pa ako shop. Mga nagme-message pala sa TikTok, nasibak daw ako sa motor nila, sa Barako, sa R fifteen, sa, lalo-lalo na sa Raider, yung sumisibak daw ng ano, ng big bike. Try mo nga. Pakita ko lang sa'yo first gear ko ha. First gear pa lang to ha. Wait ka lang. Kung masasagad natin, bibigay ko sa hilig mo. Ako? Hindi kaya, may ano eh. May mga sasakyan. Saka paubos na rin yung gas ko. <laughs> sixty kilometers na lang. Kasunod na lang or pagbalik, paparamdam ko sa'yo yung ano, yung sinasabi mo.
Ano lang, diretso lang tayo sa shop ni Norman. Shoutout sa'yo, tol. Sa?
Ano na?
Nakagising mo lang ah.
Hindi, kanina pa. Pangit ng motor mo. Pangit ng motor mo.
Ha?
Ang pangit.
Ay, grabe. <laughs> Naka-vlog ka, hayop ka.
Ay.
Ay, kaya may-ari niya nanalait.
Hindi, yung triple R na ano yan, Fireblade. Rusi.
Go sila ba?
Kalokohan yung Rusi, boss. Hindi lalabas ang Rusi ng ganyan itsura. Ano model yan?
twenty twenty-three. One of one yan dito.
Thank you, boss. Ako ba? Ay, motor. Sorry, sorry. Kala ko ako na eh.
Pogi din naman yung may-ari.
Yung plastic.
Gagi ka naman.
Ba yan?
Palamigin lang natin konti.
Oh, gusto ko mapaso ka. Guys, tapos na. Eto, si Norman yung may-ari. Punta na kayo kay CHAITAI. Dito yan sa may tapat ng hypermarket. So, nagpalinis lang na yung kadena. Puno pa pala yung coolant. So, boss, una na ako. Ayan, si Bex Moto. May utang sa akin tatlong long sleeve. <laughs> Ito, ayan ah. Naka-ebidensya natin. So, ayan yung shop ni, ano, ni Norman.
Shoutout nga sa pamilya ko.
Oh.
Wala na akong pang magulang eh.
<laughs> Yung mga jowa mo, baka gusto mo shoutout. <laughs> Yan, ito yung may-ari. So, shoutout kay Norman Ski. Tol, salamat.
Ingat, ingat.
Pinagpawisan ah.
Vlog ka na naman.
Yan, tignan mo yung may-ari, oh. Kakagising lang. Late pa. <laughs> Nako, tol, salamat ah. Message na lang ako, tol.
Hmm?
Message na lang ha.
Okay. Yung ano mo, yung brake pads mo sa harap.
Ipapaschedule ko na lang sa'yo.
Nag-ipon ka ba?
<laughs> Oo. Huwag mo na sabihin yung magic word, naka-record ako. <laughs> Baka mabash tayo parehas. <laughs> Tol, ano ako? Ayun. Dami pa kasing gagawin eh. Magtatrabaho pa tayo. Dito ko na rin tatapusin yung vlog dahil mapasok na tayo sa work. So dalaw lang kayo. Kasi yung bios kay Norman sa CHAITAI. Ah, maayos magawa yan. At friendly. Kunyari. <laughs> So, lagi niyong tandaan. Ingat palagi. Pray first before you ride. Bye! So, yung mga nag-aamon sa akin, lalo na yung Raider F I. Tara ako sa R one fifteen. So, try ko lang makita sa inyo first gear ko, ha?
No! God, please, no! No!
Sumagad yun! Sumagad! So, yun, para sa inyo yun. So, sa mga namamalit sa ating Rusi, check nyo muna first gear ko, baka full gear nyo na. So, shoutout sa inyo. <laughs> Huwag nyo gagayahin yun. Mabuti lang gumagawa na ako katulad ko. <laughs> Ride safe.